Kumusta po yung twentieth Congress, sir? Ah, kasi nga ang may mga kababayan tayo na na-encounter din po namin at mga nagsasabi po ng kanilang mga hinaing na naglalabas ng kanilang mga problema or kanilang mga ah, masasabi nga dito nga sa twentieth Congress na tila meron daw pinoprotektahan ang halos lahat ng mga mambabatas at may iba pang nagsasabi na dapat i-abolish yung Kongreso dahil nga dito sa nga sa alleged, allegedly nga may mga korupsyon. Ang tanong po nila, sir, kung mapagkakatiwalaan pa po ba yung twentieth Congress?
Eh, ang, ang kaya nga po, if uh, if there's anything that we should be focusing on, lalo na dito sa twentieth Congress, it should be um, yung hinihingi po ng mga tao, which is for the twentieth Congress na naayusin talaga ng Congress na maging transparent. Yung number one, yung budget, ayusin namin yun. Tapos syempre, uh, kasi di ba ho, yung distribution, uh, parang hindi siya naging equitable. So dapat maging transparent siya at saka maging equitable. Yan po ang number one na dapat i-focus natin. Tapos lahat ho ng lahat ho ng nakitang mga pagkakamali, dapat i-correct na talaga. Uh, since alam na natin kung ano yung mga nangyari sa twenty twenty-four, twenty twenty-five, at uh, yung katulad nung sinasabi po namin, yung unprogrammed funds, dapat ho talagang i-scrap na yung unprogrammed funds. Dapat uh, magkaroon, kung magkakaroon man ng mga pagbabago, uh, if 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 there if there is um, uh, uh, the best time na mag, magbago, it's now. So gawin na ho natin blockchain, lahat transparent. Tapos uh, kung merong ipapasa, wala nang unprogrammed, supplemental budget na po ang gawin natin. Yan po ang hinihiling ng tao eh. At uh, yan ang nakikita ko na dapat talaga pagtuunan ng pansin ng Kongreso ngayon.
Mm.
Kasi talagang walang-wala na pong tiwala ang tao sa Kongreso. At na, naririnig ko po yung mga sinasabi na, di ba, i-abolish na nga. And uh, siyempre, kaya yan, kaya yan nagkakaroon ng ganyan kasi nga hindi pa ho nila nakikita o nararamdaman na doon tayo papunta. And uh, um, eh, ito pong nangyari kay Kiko, kay Congressman Kiko, uh, hindi po yan ang isa sa mga gusto, ay, ay based on uh, yung mga uh, feedback at yung mga nakikita natin sa mga nagkukomento dun sa nangyari sa kanya, nakikita na po natin na talagang this is not what they want. This, this is not what the people want to see right now. What they want to see is, di ba, uh, for us to allow people like Kiko to just speak their minds. Di ba?
Mm.
Uh, wag na hong, eh, parang ang, ang naging impression nga is if there is a person uh, speaking his mind, parang ang naging impression tuloy is uh, gusto natin siyang patahimikin.
Mm.